Hi guys! Ayan. I'm Shee eighty. Gagawa naman tayo ng ano, pahima, panghimagas. Ayan, mayroon tayong, mayroon tayong dalawang ano, dalawang mango. At saka yan, i-ano ko yan mamaya. Naunahin ko muna to. So, yun. Slice ko lang yung ano, yung mangga muna. Ayan mga kamamshi. Yung mango, tapos ko na yung ano, mango. Mamaya na lang yung mamaya na lang yung banana kasi magano siya, mag-iba yung kulay pag nalagay mo siya ng matagal sa ref. Ayan. Wala kasi akong ano, wala akong place, wala akong lugar. Kaya kung ano yung ginawa ko sa kanina, yung uh, anong kulay yan, yung green. Yung green. Yun din yung gagawin ko dito. Ito eh, mango to eh. Gulaman na mango. Kinuha ko lang yung dito sa gilid-gilid. Wala kasi akong ano, wala akong, alam nyo, yung ano niya, lagayan, yung mag-form talaga. Nandun sa Pilipinas na. Nandun na yun sa Pinas, pinadala ko na yun. Kaya, mga gamit ko nandun na sa Pinas. Ayan. Buko pandan pala yun. Yung green buko pandan. Naisip ko rin. <laughs> Buko pandan. Ayan. Ito yung mango. Mango flavor. Maganda siya na ano, ito pang ano ng buko. Kasi matibay siya. Stainless kasi. Medyo may kamahalan. Saan? Oh, diba?
Kanina na ano to kanina eh, kaya kaya manipis na lang siya kaya, kasi na ano siya nabuhos. Nabuhos doon sa malaking lagayan. Kaya hindi na siya hindi na siya pantay. Pag sa Pinas maganda na yung ano na kasi nandoon na lahat yung gamit ko. Mayroon pa naman akong ano, ibagahe. Diyos ko. Ayan, ganun lang natin. Kumukulo na yung tubig. Ilagay ko yun doon sa nilaga kong baka. Nilagang baka. Maganda kasi yung ano nabili ko na pang ano ng Gel Ace. Hmm, di ba? Mahal pa naman yung Gel Ace, di ba? Mahal yung Gel Ace doon sa atin. So, pwede na akong magawa kasi mayroon akong ano. Ayan. Ibuhos na natin. Parang dami siya na pero pero okay lang yan. Ano na lang yung kulang. Ayan guys, hindi ko pala na-on. Ayan, mabilis lang siya oh. Ayan, mabilis lang siya. Ay, mayroon pa pala akong ano, ah, yung sago. Mayroon pa pala akong sago. Parang nadamihan ko yata yung ano nito, tubig. Or kulang lang siya sa ano, lamig. Ayan, ayan. Ganito talaga yung Gel Ace. Maano lang siya, simple lang siya, pangpalamig. Ito, pag mayroon ng gatas nito tapos sago, ah, wala na. Pang ano na talaga siya. Ito, pag mayroon kayong ganito, kailangan hugasan pagkatapos, ano, ah, ano ng, Oh, diba? I-mix muna natin. Ay, i-, i-, ano ko na pala yung sago para maano na siya. Mamaya ko na lang yung, ay, bakit? Ikaw, dito ka na. Wala ka na. Kasi, ang hirap nitong walang space. Oh, diba? So, mamaya na lang yung, tapos, mamaya na lang yung ating, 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 ang ating, uy, bakit to? Hala, nagano siya. Kailangan ka, pala hindi ko siya nilagay sa ref. Pero magano din yan siya. Maghiwalay din yan. Oh, tingnan mo. Maghiwalay din ba to? Iwan ko sa Yoshi. Maghiwalay din to sila mamaya pag maalagyan ng problema ako baka hindi siya mag-ano. Hindi nga. Hmm. Kaya, ayan guys, kailangan pala siya hindi ilagay sa ref. Yung una kasi hindi ko siya pagkaluto niya, nila inano ko agad. Hinalo ko. Pero magano din to mamaya. Ako na ang bahala niyan. Ah, maghiwalay din siya oh. You. Maghiwalay din. Tingnan nyo. May ganon ko lang sa gilid, wala na. Hmm. Ayan. Kailangan pala siya pag maluto na yung sago. Ah, hindi mo siya ilagay sa ano, sa ref. Pero mabilis lang naman din siya oh. Eh, ganun ko lang, may ganun lang sa gilid, oh, wala na. Kahiwalay na. Pinilit ko talaga silang hiwalayin. Hmm.
Ayan, mamaya na ako mag, ano guys, kasi kulang pa tong ano ko. Kulang pa yung ingredients ko. Ito kulang pa, dagdagan ko pa yan. Ayan, see you. See you, see you. Ayan, patuloy natin ang ating panghimagas. Dandahan muna natin baka ma-over yung tamis. Sana okay lang yung ano, yung cream. Pero mayroon pa namang cream pero nandun sa baba. What? Parang kulang to. Pwede naman ako magdagdag. Ayan. Ganun lang yan kasimple. Ang bilis lang. Mekos, mekos! Mekos, mekos! Ayun. May mekos, mekos na ni Shee. Ayan. Tikman natin mga kamamshi. Ingay. Tikman nga. Mm.
Lek-lek, ako nagbabudget, ako babae, di ba? O, di ba? Hindi mo talaga ibibigay.
Yan, okay na siya.
This, na ano lang siya, condense at saka uh, full cream yung ginamit ko. Siyempre, naglalagay din ako ng uh, saging. Lagyan natin ng saging. Saging, saging. Dalawa yata lagay ko. Ganito ka. Tingnan nyo. Oh.